Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Diyan tayo ngayon. Go! Ayan. Kasama ko si Jason, yung bayaw ko. Pati si Denver, yung kababata namin. Naka-click 125. Dumaan kami sa Rosales kasi dito yung mabilis na daan. Siyempre, dumaan din kami ng pagas. Tapos, bumili rin pala kami ng Jollibee. Nag one bucket kami kasi pwede pala doon sa picnic na pupuntahan namin. 10 pesos per person yung corkage. So, okay na din. Tsaka malayo-layo din yung biyahe kaya lalamon kami sa dulo ng biyahe syempre. Yung flats to kasi sobrang mahabang patag na straight yung biyahe. Kaya medyo boring, pero pagdating mo sa dulo, suwabe naman. Ganda ng view. Syempre, dan tayong Tayug kasi dito yung papunta. Pag nakita mo tong bundok na to, malapit na. Sobrang lapit. Lalampasan lang natin yung bayan eh. Tapos ano, paakyat na agad yun. Biglang paakyat. Nasa mapa, kita sa mapa eh. Lagay ko na lang sa description yung mapa. Kaso mula yun sa amin sa Anaw eh. Ayan, ito. Pag akyat mo dito, paglampas mo sa bridge, dire-diretso na to. Siyempre, puro mga highlights na lang ilalagay ko dito. Yung ano, yung mismong compilation ng buong video na 30 minutes ata yun, na uncut, lagay ko na lang sa description sa baba para makita nyo yung mismong daan. Medyo shaky lang yung footage kasi nag-training ako sa gimbal ng camera ko. Tapos habang nakasakay sa motor. Ayan. Grabe ang ganda ng biyahe. Solid na solid. Yung mga kurba. Sa mga nagbe-banking dyan na gusto ng views na ganyan, no? Yung bulubundukin. Safe na safe naman kasi onti lang naman yung mga kasabayan na motorista dito sa taas. Siyempre na video to nung summer, kainitan. Kaya kami umakyat dito kasi gusto namin malamigan. Kasi yung temperature, yung hangin dito habang paakyat, parang nasa papunta ka ng Baguio eh. Or na mismong Baguio kasi malamig siya eh. Ayun, oh, may nadaanan kaming mga construction kasi pinapatag nila, sinisemento nila yung tabi ng bundok para hindi magka-landslide kasi may malawakang soil erosion. Sana nga yung local government mag tree planting sila ng matindi dito para yung mismong kalagayan ng mga bundok maayos pa din. Ayun, may mga construction works. Pero syempre kahit na may construction, ito yung ganda ng gawa ng Panginoon. No? Hindi si Lord ang nag-construct. Oh. Grabe naman ang ganda.
Ay, ganda oh. Papunta ng ano to eh, ng Nueva Vizcaya eh, from San Nicolas, Pangasinan. Eto. Mostly din ng mga kalsada bagong gawa eh, actually. Patuloy yung national government dito sa pag-construct pa din. Siyempre, ini-improve nila yung kalsada kasi vital road to eh, papunta ng Nueva Vizcaya from Pangasinan. Ah, ganda ng mga ano, pine trees. Tapos ito yung ano, sa Japanese shrine eh. Meron palang history dito yung mga Hapon at mga Pilipino nung war. Hindi ko na lang binasa yung pedestal kasi nagmamadali na rin kami. Yung tropa ko gusto pang makita yun doon, curious na curious. Pero anong oras na niyan? <laughs> Siyempre, kailangan na din umuwi. Mahirap magbiyahe ng gabi din. Lalo, medyo ano, pagod din. Hirap. At saka may pasok pa bukas. Ayan o. Japanese. Ayan, tagal oh. 1978 pa ginawa. Sobrang enjoy, sobrang enjoy. Sobra. Lupit. Tama naman oh. Ganda. Malico. Babalik ako. Ayun lang guys. Salamat.